Bagamat tayo ay binabagyo at uh, hinahagupit ng resulta ng korupsyon sa mga taong gobyerno, ang mabuting balita, meron na pong tumugon sa hamon ng drug test. Ayan po, nagpa-drug test ang Congressman Paolo Duterte at ang resulta ay negative. P B B M, ha? Ako po, hindi ko naman sinasabi na ikaw ay talagang napatunayan ng nagko-cocaine. Pero ang pinakamabuting pamamaraan para pasinungalingan yan ay hair follicle test gaya ng ginawa ni Congressman Pulong Duterte. Wala namang mawawala kung ikaw ay magpapadrug test. Maibabaon lang yung usapin tungkol dun sa issue kung ang presidente nga ay gumagamit ng pinagbabawal na droga. Pa-drug test na po tayo. At bago tayo lumabas na naman sa mga iba't ibang issue, gaya ng mga non-issue na binabato ng Quad Committee laban kay V P Sara, drug test muna. Dahil yan po ay karapatan ng taong bayan, karapatan ng magkaroon, makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na makakapaekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Siyempre po, kung gumagamit ng pinagbabawal na droga ang pinakamataas na opisyales o kahit sinong mataas na opisyales sa Pilipinas, yan po ay paglabag sa sinumpaang katungkulan.